Okay na.
Ah, sir.
Sige. Buksan natin yung Joshua chapter six verse one to six. Or one to six. Or one to six. Yan. Yan. Sabi po dito sa verse one to six, Now Jericho was straitly shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. And the Lord said unto Joshua, See, I have given into thine hand Jericho, and the king thereof, and the mighty men of valor, and ye shall compass the city, all ye men of war, and go round about the city once. Thus shalt thou do six days. And seven priests shall bear before the ark seven trumpets of rams' horns, and the seventh day he shall compass the city seven times. And the priests shall blow with the trumpets. And it shall come to pass that when they make a long blast with the ram's horn, and when ye hear the hear the sound of the trumpet, all the people shall shout with a great shout, and the wall of the city shall fall down flat, and the people shall ascend up every man straight before him. And Joshua the son of Nun called the priest and said unto them, Take up the ark of the covenant, and let seven priests bear seven trumpets of rams, ram's horns before the ark of the Lord. And so tayo manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, thank you, Panginoon, sa umagang ito. At binigyan po kami ng pagkakataon para makapag-devotion, Panginoon. We pray na matuto po kami, Panginoon, mas madami po akong matutunan sa inyong salita, Panginoon. Kayo po yung manguna sa amin, hindi ko po ito kami kaya, gabayan niyo po ako, Panginoon, sa pagtuturo. At mangusap rin po kami sa, mangusap po kayo, Panginoon, sa isa't isa, Panginoon, upang ito ay maging pagpapala po sa amin, Panginoon. At patawarin niyo po kami, Panginoon, sa nagpong kasalanan. Ang dalangin sa matagos sa pangalan ni Jesus. Amen. Yeah, so kung maalala nyo, nasa Joshua pa rin po tayo. Yan, kasama kapangalan ni <laughs> Sir Joshua. <laughs> Di ba, Jesus tas Joshua. Ang daming pangalan dito sa Bible. <laughs> Ayan. So, ang daming ginawa na ginamit si Joshua. Yan. So, dito sa uh, verse na to, ay inutusan ang uh, Panginoon si Joshua. Yan. Kasi dito sa Jericho ay uh, ito yung lugar na nakasarado lagi and uh, walang nakakapasok, walang nakakalabas. Yan. And then uh, meron silang pader. Yan. Meron silang pader. At uh, ngayon, uh, sinabihan si Joshua na pumunta sa City ng uh, Jericho. Yan. Kaya dito sa verse one, now Jericho was straitly shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. So meron kasing uh, tao or parang anak ata ng Israel dun sa uh, loob ng Jericho, sa city ng Jericho. And the Lord said unto Joshua, See, I have given in, into thine hand Jericho, and the king thereof, and the mighty men of valor, and ye shall compass the city. All ye men of war, and go round about the city once, thus, thus shalt uh, thou do six days. So, yung Jericho daw ng wall, uh, lahat ng mga kasama ni uh, Joshua, ay maglilibot sila ng six na round. Six days yon. At uh, kapag uh, gabi, uh, <coughs> kapag gabi ay umuwi sila sa kampo nila. Yan. Pero bumabalik sila uh, araw-araw hanggang matapos yung six days. Yan. And then verse four, and seven priests shall bear before the ark seven trumpets of rams horns, and the seventh day ye shall compass the city seven times, and the priest shall blow with the trumpet. Sabi dito ay merong mag-blow na seven na tao, yan, seven trumpets. At uh, sa kaisa, ika seven, seventh day ng araw na paglilibot uh, nila, di ba six days na uh, pag-ikot uh, nila, and then sa seven days ay doon nila i-blow yung trumpet. Yan, i-blow nila yung trumpet uh, ng uh, sabay-sabay, yung seven. Seven na trumpets. Yan, sabay-sabay. And then verse five, and it shall come to pass that when they make a long blast with the ram's horn, and when you hear the sound of the trumpet, kapag narinig na daw ng uh, mga tao, mga kasama ni Joshua, yung trumpeta, ay uh, uh, all the people shall shout with a great shout. So, uh, mag uh, kukan daw sila, lalakasan, uh, sisigaw sila ng malakas ng sabay-sabay. And uh, the wall of the city shall fall down. Ito ay uh, babagsak daw kasi nga, di ba may wall doon, hindi makapasok, hindi sila makapasok doon sa wall of uh, Jericho. Ngayon, kapag uh, nag-blow ng trumpet yung seven, and then narinig nila yung mga kasama ni Joshua, sila ay sisigaw ng malakas, and the people shall ascend up every man straight before him. So, ibig sabihin, ito ay gigiba. Yan. So, dito, pinapakita ng Panginoon na kailangan nating sumunod sa pinapagawa niya. Yan, be flexible. Yung maging uh, obedient or submissive sa Panginoon. Uh, si Joshua, ginawa niya yon. Siya yung leader kasi. Tapos meron siyang mga kasamahan na kailangan kasi meron silang uh, dapat kunin doon. And I think si Kwan yun eh.
Uh, basta Israelites din na kasama nila na kailangan nilang kunin. Yan. And then after nun, ay nagiba. Kasi di ba, kung makita natin yung mga wall, malalaki yan. Kunyari sa China, China, ayan, may city. Kasi hindi sila makapasok doon. Meron silang dapat uh, kunin, parang uh, kasi pumasok yung isang Israelites doon na kailangan nilang uh, kunin. At uh, I think mga kalaban yon yung mga nasa loob ng Jericho. Ngayon, umikot sila ng six times. Yan, uh, araw-araw, paggabi, umuwi sila sa kampo nila, doon sila natutulog. After that, uh, after six days, uh, sa seven days, doon na, uh, nag-blow uh, na sila ng trumpet, sabay-sabay, and then sumigaw sila ng malakas. At doon yung gabay ng Panginoon na giniba niya yung mga wall. Yan, wala silang ginawa, kundi sinunod lang nila. Umikot sila ng six, six times, then sa seven days ay nag-blow sila ng trumpet ng sabay-sabay at sumigaw sila. Doon nagiba yung wall. Anong nangyari doon? Ang nangyari doon ay nakapasok sila. Yan, dahil sa kapangyarihan ng Panginoon. At ang nangyari ay uh, pumunta sila sa loob, pinatay nila yung mga tao doon. Kasi kalaban, and then yung isa lang doon ay kailangan nilang kunin, uh, na Israelites din. Na kasi yun yung uh, kailangan nila na parang kinidnap ata kasi. Yan. Uh, pero I'm not sure kasi sabi ng Panginoon ay kalaban. Excuse me. Bali, kailangan nilang uh, kunin yung kasamahan nila doon. Yan. So, nagibang, nagiba, tapos pinatay nila yung mga hayop doon ng mga buhay. At uh, nag-curse din sila, si Joshua nag-curse din, na kung sino yung magtatayo ulit nung wall ay mamamatay yung uh, first child niya, anak niya, mamamatay. Once na binuo niya ulit niya yun, yung uh, wall of Jericho. Uh, ngayon, na nakuha na nila, tapos sinasabi ng Panginoon na kailangan yung kunin yung mga gold doon, mga, mga uh, kayamanan doon, kukunin nila para ibigay sa Panginoon. Yan. Kaya doon, makita natin na ang Diyos yung nagsabi, ang Diyos yung gagawa, at ang Diyos yung magbibigay ng kapangyarihan na hindi natin alam kung anong, anong mangyayari, pero dahil sumunod tayo, ang Diyos nang bahala. Uh, doon natin makikita yung faith natin, yung pananampalataya sa Panginoon, na tinanggap natin ang Panginoon bilang tagapagligtas. Hindi natin siya nakita, hindi natin alam kung ano yung itsura niya, pero nanampalataya tayo. Yan. So dito makita natin na kailangan natin magtiwala. Kung makita niyo po dito sa uh, First Samuel fifteen twenty-two, sabi po dyan, yan, and Samuel said, had the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifice, sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, sabi yun sa last, uh, last sentence, to obey is better than sacrifice. So, mas maganda daw na sumusunod kaysa mag-sacrifice.
Yan. So, kailangan sumunod uh, kaysa sa mag-sacrifice. Kasi pag nag-sacrifice, ang hirap, di ba, sir? Pag nag-sacrifice ka sa isang bagay, uh, talagang uh, hirap, tapos uh, magpupursige, ganun, tapos mapapagod, yung unahin mo sila, <laughs> ikaw na lang, sige, ako na lang, sacrifice ako. Pero sabi ng Panginoon, uh, to obey is better than sacrifice. Mas magandang sinusunod siya kaysa tayo ay mag-sacrifice. And to hearken than the fat of rams. So, andun yung pagpapala kapag sinunod natin. Uh, kung tinatawag tayo ng Panginoon, kung saan tayo, uh, sa finance ba, support, mag-support ba tayo, o sa loob tayo ng ministry, magiging pastor, uh, kailangan din siyang sundin kasi siya yung nagsabi. At ganoon din nakikita natin dito sa kwento ni Joshua sa chapter six na sinunod nila yung sinasabi ng Panginoon na umikot kayo ng six times. Parang nakakakon, <laughs> nakakatawa. Kasi ikot lang sila. Babalik sila ng uh, kada kwan, after nung one day, tas six days. Tapos after seven days, mag-blow sila, tapos makasalong nila. Pero nakita natin doon yung kapangyarihan ng Panginoon na biglang bumagsak yung wall. At naging uh, uh, pagpapala yun sa kanila kasi nakuha nila yung isa nilang kasamahan. Yan. At kaya uh, kung gusto natin na uh, maging maganda yung direction ng buhay natin, sumunod lang tayo sa Kanya. Kasi uh, dito sa Bible ko eh, uh, andito na lahat eh. Hanggat tutusin nga, araw-araw basahin, ganyan, tapos pag-aralan, ganun. Uh, kahit yung iba parang ang hirap i-balance, pero kailangan kasi ito eh. Sa akin, yung gusto kong panindigan talaga yung balance. Kaya nga may shorts tayo, uh, kahit kunti lang yung views niyan, basta ang importante, may spread yung salita ng Panginoon. Uh, ma-encourage sila, makilala ng Panginoon. At uh, tayo, nakafocus lang tayo sa tutorial, doon tayo kikita talaga sa video tutorial. At kung meron man doon, o di blessing, uh, ang Diyos yung nagpala, at kasi para naman sa Kanya yon, ibabalik rin natin yung kikitain natin doon. Kaya ganun. Kaya dito, uh, kailangan lang natin na sumunod kagaya ng ginawa ni Joshua. At uh, God is the right way in life kasi siya yung daan para maging ma- maayos yung buhay natin. At uh, kung may mga mga nangyayari na ang hirap gawin, sumunod lang. Ituloy lang yung pinapagawa na minsan parang ano ba ito, nakaka <laughs> ano, ang pan naman nakaka <laughs> nakakatawa naman yung pag gagawin namin, iikot lang kami tapos nun na mabubuksan na yung Wall of Jericho. Pero uh, kahit nakakatuwa to, hindi natin alam kung ano mangyayari, pero kapag sumunod tayo, uh, ang Diyos na yung uh, gagabay. Kasi magtatagumpay tayo sa buhay kapag sinunod natin ng Diyos sa ating buhay. Yan. At uh, ganun kabuti ang Panginoon sa atin. At ang daming story dito, nakaka-inspire na magandang, magandang sundin. Yan. So nawa ay maging flexible tayo. Sumunod tayo sa Panginoon kung ano yung sinasabi niya, kung ano yung pinapagawa niya sa atin. Yan. So yun lang, tayo manalangin. Uh, Ama namin Panginoon, maraming salamat sa naging uh, uh, naging Uh, devotion pa namin ngayon. Uh, at uh, nawa ay maging uh, sumunod po kami lagi sa inyo kagaya ng uh, ginawa ni Joshua na kahit ito ay nakakatuwa, nakakatawa, ay sumunod pa rin po sa inyo, Panginoon. We pray na maging flexible po kami, maging submissive po kami sa inyo, sumunod po kami, Panginoon, sa inyong pinapagawa, ang aming vision and mission, nawa ay ma-execute po namin ito at uh, kayo po yung mapuri lahat ng aming mga achievement, Panginoon. At uh, thank you, Panginoon, kayo po yung gumabay, Panginoon, sa aming pagtatrabaho. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa mga pagkasala na ginawa po namin, Panginoon. Nawa ay kayo po yung uh, uh, itaas namin, Panginoon, kung may mga uh, achievement po kami, Panginoon. And then we pray na ilayo po kami sa sakit. Kung may mga sakit po kami, nawa ay gumaling. At uh, sa aming buong araw na gawain ay yung mga dapat po namin gawin ay matapos po namin. Ito po ang dalangin sa matamis pangalan ni Jesus. Amen. Bigla akong sinipon na.
Mm. Thank you, kuya.
<laughs> Yan, oo.
I-stop ko na to.